Hello everyone, ayan, welcome back sa ating channel. Ayan guys, dito sa video ito ay ipapakita ko naman sa inyo kung okay sa inyo itong gagawin kong ito, itong content na ito. Kasi ito, ewan ko kung makakatulong sa inyo. Pero sa ngayon kasi, di ba, ang dami nang nagwiwelga, nag-strike dahil sa sobrang mahal ng bigas. So, tingnan natin kung makakatulong ito sa presyo ng bigas, ano, no? So, dito kasi guys, sa lugar na kung saan ay naroon ako ngayon, ito yung pagkain nila, no? Ganito ang style ng pagkain nila. Ayan, kung makikita ninyo guys, meron ako ditong ham, no? Ham, saging na saba ito guys. Tapos meron konting gulay, tapos meron pang dessert na ayan, ano to, yung parang fruit cocktail, no? Parang fruit cocktail nilagay nila dito sa ganito. So kaya meron ako nito, binibigyan ako nung pinupuntahan ko na kaibigan na matanda, no? Kasi senior na siya. So bawat isang senior merong isang plate. So ngayon binigyan niya ako. So kaya ito i-share ko sa inyo, no? So napakaganda, no? Karamihan sa mga Pilipino o karamihan sa atin ay nagrereklamo dahil sa presyo ng bigas na napakataas na, di ba? So ngayon, ito siguro pwede ito makatulong, no? Ang gagawin lang natin is magluluto tayo ng ulam. So kahit ano pang iulam mo dyan, adobo, basta kahit anong ulam ang gusto mo. So ang gagawin mo, instead na mag-rice ka, eh maglaga ka ng saging na saba, maglaga ka ng kamuting kahoy, maglaga ka ng gabi, yung taro, di ba? Yung gabing laman. Ang tawag kasi dito taro. So, yun, kamote, yan, kamuting kahoy, ayun nga, nasabi ko na kanina. So, yun, mga yun ang ginagamit nila dito, mga kapatid ko, mga idol, no? Yun ang ginagamit nila ditong kanin. Kasi nga dito, wala naman ditong kanin. Lately na lang nagkaroon dito ng bigas nung mapunta ang mga Asian, no? Ang mga Asyano. Sila yung nagpauso ng bigas na yan. Although meron naman sa US, pero yun nga, ito talaga yung natuklasan nila na pagkain, no? Nakita nyo naman ang ulam, di ba? Ham. So, minsan, ano yan, adobo. Minsan, basta kahit ano, pwede mo ulamin niya ng barbecue o kung anong gusto mo. So, yun, siguro naman ay makakatulong ito para maibsan ang iyong pagdaramdam sa mataas na presyo ng bigas.
Ang galing mo pala dyan, ah.
So, ganito na lang ang gawin mo, kapatid, kaysa naman na Kesa naman na lagi kang nahihirapan sa presyo ng bigas. So ganito na lang, maglaga ka ng saging, ayan, eto. Maglaga ka ng gabi, yung laman, ano? Tapos, yun, kamuting kahoy at kamote, ayan. Pwede ring mais. Yan ang usually ang mga ginagawa nila, no? So, ito, para sa akin, eh okay to. Ngayon, alam naman natin yung iba ay mga nahihiya pag kumakain ng ganito, ng saging, eh wag na tayong mahiya, di ba? Ako sa katulad ko, hindi naman ako mahiyain, hindi ako mapili sa pagkain katulad nito. Eh napakasarap po nito. Isipin nyo naman, ha? Hindi na kayo kakain ng bigas, na I mean ng kanin. Dahil ang kanin, naka-diabetic pa yan. Makakadagdag pa sa diabetes natin. So ito, saging, eh, tingin ko, hindi tayo magkaka-diabetes dito. Kaya ngayon, ang advice ko naman dun sa iba na medyo parang nahihiyang kumain ng ganito, eh, baguhin natin ang style. Ganito ang gawin ninyong style. Ganito. Simple lang yan mga idol. So ang gagawin natin, ililipat natin dito. Ililipat natin sa plato. Ayan. Kasama yung ham. Yun. Ibubuhos mo rito yung sauce niya. O, yan. Ilipat na natin sa plato. Tapos, yung konting gulay. Lagi ang may gulay, mga idol, no? Lagi silang may gulay. Ayan. Kaya kayo, pwede rin kayong magluto ng gulay plus gabi or saging, tapos magluto ka ng adobo or kahit pritong isda, di ba? Magprito ka ng isda, okay na yon. So, solve na. Hindi ka na ngayon kakain ng kanin. So, ito na yung kakainin mo. So, nakasave ka pa, di ba? So, yan. So, ngayon, kung gusto mong maging sosyal, no? Gamitan mo ng ganito. Tapos, i-slice mo siyang pa ganon. I-slice mo siya. Tapos, kainin mo, no? Pero bago yan, mag-pray ka muna. Ayan. O, di ba? Tapos, yun, na-slice mo na. Kainin mo. Sarap ng ham. Smoke. Smoke ham. Slice mo rin yung saging.
O, di ba? Sosyal ang dating.
Galing ah.
At yan ang ating video, mga idol. Magkita-kita tayo muli. At pakishare nyo na rin pala itong video na ito para naman malaman ng iba anong malay natin. Baka gusto nila ng ganito tapos hindi lang pala nila naiisip na pwede pala yung ganito. Di ba? So, napaka-simple nito. Okay, God bless everyone. Kain muna tayo. At pagkasubo mo, gumamit ka ng tissue. <clears throat> Kung walang tissue, pwede ang face towel, pwede ang panyo. O, di ba? So, social ang dating.